Isang mapagpala mga kadiskarte at uh, dito tayo ngayon sa ating uh, sitawan. So kailangan na nating lagyan ng balag itong sitaw natin kasi malapit na siyang mag ano, magapang. So tuturo ko sa inyo mga kadiskarte yung paggawa ng balag natin. Tapos ito yung simpleng paggawa at napakadali, tapos matibay pa. So panoorin nyo mga kadiskarte hanggang matapos itong video natin dahil uh, kung paano tayo magawa ng balag. Ito mga kadiskarte, ginawa ko, naglagay muna ako ng linya sa ano, tali sa taas para yung paggawa natin dire-diretso yung yung ano natin, linya. So ito yung mga, dahil dito sa Japan walang kahoy tayong magagamit o kawayan. So dito yung mga materyales ko, ito ay yung ilang taon na ito. So ito pa rin yung gagamitin natin. So mas nakakatipid tayo ngayon mga kadiskarte kasi hindi na tayo bumibili ng uh, materyales, yung mga dati pa rin itong ginagamit natin. Yan. So ang gagawin natin mga kadiskarte, yung puno ng itong puno natin ng sitaw, dito natin malapit sa puno, i itutusok lang natin itong itong stick natin dito. Yan. Itutusok lang natin <laughs> pag, pag ganyan. Tapos ganun din sa kabila ang gagawin natin. Yan o. Yan. Yan, parang hindi niyo makita masyado. Itataas natin. Yan. So ito yung mangyayari mga kadiskarte, yung ito yung tali, di ilalagay natin dito sa gitna. Yan. Para alam natin yung kuha natin, matuwid yung ginagawa natin. Yan.
Eh, napakadali lang nito at napakasimple pero matibay siya. Yan. Alam niyo mga kadiskarte, bakit matibay itong ganitong itong style na ano? Kasi nakatukod siya ng V. Kahit maghangin ng kaliwa kanan manggaling yung hangin ay hindi siya matutumba dahil uh, may paa siya, pinakapaa niya yung sa ilalim ito, o nag, nagbabalance siya. So kaya matibay siya, hindi basta-basta siya ma, maano ng hangin. Kasi kung minsan siyempre hindi natin maiwasan na may bagyo o malakas ang hangin kung minsan, ay kaya kung minsan natutumba or or ano to, mihili, humihilig yung mga ano natin, balag natin. Yan, napakasimple ito mga kadiskarte. Pag ito ay na ginaya ninyo. Kasi ito talaga yung ginagawa ko palagi dito. Kasi kung minsan pag malakas din ang hangin kasi dito, kaya kailangan maayos yung pagkalagay ng balag natin yan. Tingnan nyo mga kadiskarte, oh, di ba? So napakasimple lang mag ano, maglagay nito. Yan, oh. So itong itong materyales natin mga kadiskarte, ito binibili din natin. So dito kasi sa Japan ay oh, kahit yung kawayan bibilhin mo rin kasi kung halimbawa kawayan yung gagamitin natin, eh, bibilhin mo rin. So mahal din. So mas maganda pa ito kasi aabutin siya ng ilang taon bago siya masira. Mga kadiskarte, maganda na itong sitaw natin. Kaso lang marami talagang damo pa siya. So ito challenge din sa atin yung damo ko minsan. Kasi <clears throat> dadamuhin natin. Yung mga dito sa Japan na mga kababayan natin na gusto magtanim, ay ang, ginag ang ginagawa ko, itong lupa dito ay hindi naman ito sa akin kasi nirirentahan ko lang ito. So kung yung mga kababayan natin na na gustong mag-garden ng ganito, ay kung hindi ninyo alam, wala kayong lupa, ay pumunta kayo sa City Hall tapos magtanong kayo doon. So kasi dito sa Japan maraming ano yung nirirentahan, nagpaparenta ng lupa na para uh, sa garden.
Kung hindi nyo alam, punta kayo ng City Hall. So, magtatanong kayo doon. So, tuturuan kayo doon sa City Hall kung sino ang may mga lupa na ano na nagpaparenta. Yan, napakadali lang nito mga kadiskarte. Yan, oh. Alam niyo mga kadiskarte, itong paghahalaman ay napakagandang libangan. Bukod na may libangan ka na, may libre pa yung ano, may fresh pa yung makakain mo na gulay. Yan po, at napakabilis lang natin magawa. Isa.
Yan mga kadiskarte, napakasimpleng gawin. So malapit na natin matapos ito. Ayan mga kadiskarte, natapos natin i-, ipatayo yung ating balag. So hindi pa ito mga kadiskarte nagtatapos kasi uh, marami pa siyang gagawin. So papakita ko naman sa inyo kung paano natin na lag-, lagyan ito ng ano, yung pa, pahaba sa taas para mas tumibay siya. Tapos yung tatalian natin. Ayan. Ito mga kadiskarte, yung pangtali natin ay tie, tie wrap yung gamit natin. Yan o, para kasi ito madali, madaling ilagay. Tapos madali ding kunin kaysa alambre, eh, medyo kakain ng oras. So itong tie wrap kasi ito yung pinakamadali. Yan o. Tapos pagka baklasin mo, napakadali lang din ito. Uh, guntingin mo lang, ay makukuha na siya kaagad. So ilalagay natin dito sa bulsa natin para hindi tayo mahirapan. So ito mga guys, itong gagawin natin na pang ano niya, panglagay sa taas ay kawayan. Kasi dito sa kabila ay hindi kawayan yung nilagay natin. So kasi naubusan tayo, uh, medyo uh, yung budget natin ay wala na. At uh, marami naman kasi itong kawayan, so masasayang kasi ito pag hindi natin ginamit. So mabubulok lang ito. So kailangan pakinabangan natin. So ito guys, tingnan nyo. Kahit, kahit mag-isa ka, pwedeng gawin ito mga kadiskarte. Ito, igagawa lang natin ay yung pag ganito. Ito ilagay natin sa it, ito yung dito sa gitna yung paglagay natin itong kuha natin. Ano ba to, horizontal? <laughs> Yan. Tapos tatalian natin ng tie wrap dito sa ano. Yan o. Yan. Yan. Tatalian lang natin ng tie wrap. So dire, dire, diretso na yan mga kadiskarte hanggang doon sa dulo yung yung paggawa natin. Yan o.
Yan mga kadiskarte, dire-diretso lang natin yung, yung ano paggawa natin hanggang doon sa dulo. Yan mga kadiskarte, nakatayo na siya. So ganon ang ganon lang yung gagawin natin. So hanggang matapos doon sa dulo. Ito na mga kadiskarte yung ginawa natin ano nung kahapon. Tapos uh, para mas matibay siya, lagyan natin dito ng ng guide. Yan oh. Yan. Yan. Tapos yan yung mga puno ng sitaw natin oh. Maganda yung sitaw natin. Yan. So dadamuhan pa natin ito pagkatapos natin ay magdadamo na naman tayo. Tapos sabay lagay ng fertilizer para maganda yung takbo ng ating kwan, halaman. Ayan, hayan na siya mga kadiskarte. So napakasimple lang. Tapos matibay pa yung, yung ano, yung balag natin. Yan. Yan, maraming salamat mga kadiskarte. So sa patuloy ninyong panonood ng ating uh, video. So hindi pa ito natatapos mga kadiskarte yung paglagay natin ng ganito kasi lalagyan pa natin siya ng net. So ibibideo ko rin sa in, ibibideo ko rin yung paano natin lagyan ito ng net. Tapos uh, madali lang siya kahit nag-iisa ka lang. So kailangan may technique lang. So sunod na video, ipapakita ko sa inyo kung paano ito gagawin.
So, Langanin. Langanin mga guys. Ayan ang mga kadiskarte yung ginawa natin, no? Paglagay natin ng balag, no? So ito ay hindi pa talaga tapos kasi wala pa siyang net, yung patayo pa lang yung, yung nailagay natin. So yan, yung maganda yung ano nagawa natin ngayon. Ah, <clears throat> bukas babalikan na naman natin. So net na nang ilalagay natin bukas. Yan kasi kailangan ng ano, magagapang na kasi yung sitaw natin. So yan mga kadiskarte, ang ganda oh. Yan. So matibay siya, simple pero matibay siya kasi uh, uh, bal balance kasi kahit na malakas ang hangin, hindi siya basta-basta ang babagsak kasi balance yung ano niya sa ilalim. Yan oh. Yan. Yan, maraming salamat mga kadiskarte at uh, panoorin niyo palagi yung mga video natin at, at salamat sa suporta ninyo. Yan.